Ayun, good morning mga master. Ayan. Welcome to my vlog. It's De Libangan TV again. Ayan. Nandito tayo ngayon sa San Salvador, sa likod. Paulit-ulit namin dinadayo na spot. Ayan, kasama ko si Eresi TV, mga master. Ayan. Nakaset up na siya, hagis na siya. Ayan. Ayan mga master, shout out sa inyo and good morning. Samahan niyo ako ngayon sa aking fishing adventure dito sa San Salvador. Ayan. Gamit natin setup mga master. Ayan, ang walang kamatayang Shadow for the Win. Medium light. Gamit nating reel 2000 na Bear King. Gamit nating line, Ascon Fish na ano, 6 LB. Tapos yung ating leader line, ordinary 15 LB. Tapos gamit tayo ng lure. Ayan, Shopee lure, mga master. Ayan. So nandito tayo sa San Salvador. Ang lalaki ng alon. Parang may bagyo. Ayan na si paring Orly. Nagkakas na siya doon. Ayan, parang lalaki ng alon, no? So tara mga master. Samahan nyo na ako sa aking fishing adventure. Shout out sa inyo and happy fishing mga master. Maaga na namang mababasa to. Ay, muntik tayo madulas ah. Maagang ligo na naman to mga master. Dahil maalon. Damo mga master. Puro damo na huhuli ko. Damo lang sa kalam. So fish on. Nakadali din. Nakadali din tayo mga master. Mukhang malaki-laki ah.
Ay, damo pala. Kaya pala walang palag. Kala ko fish on na. Ay nako, laking damo. <laughs> Ay, fake news ah. Fake news. It's a prank. Lalaki ng alon. Grabe. Wow. Lubog ang reel. Damo na naman mga master. <laughs> Puro damo na lang. Puro damo na lang. <laughs> Daming isda doon sa bandang ano. Kaso hindi sila kumakagat. Ayun, fish on mga master. Malaki-laki mga master. Ano kaya to? Ay, sinabit niya. Ayun. Laking checkered. Laking checkered mga master. Kagatin tayo. Yan mga master oh. Laking checkered oh. Baka kagatin tayo eh. Hawakan ko sana sa bunganga. One down. Checkered. Ah, <laughs> laki ng alon. Ay, nako.
Ayan, lalaking alon mga master. Nakatungtong lang tayo sa bato. Pambira. Parang tidal wave na to ah. Lalaki. Lalaki naman ng alon dito. Ah, mahuhubaran tayo. Oh. Ah. Taray. Taob tayo mga master. Ay, nako. Lipat na tayo mga master. Delikado doon. Ayan mga master, ang lalakas ng alon. Hindi kami makaporma dito sa gilid dahil nga ang lalaki ng bato, tapos ang lalaki ng alon. Pag tumungtong ka sa bato, tutulak ka ng alon palayo, delikado. Baka tatama yung paa natin sa mga matatalim na ano, bato. So hanap ako ng ano. Ay, susundan ko si Erese TV, hanap ako ng magandang pagtapunan. Kasi nga, delikado dito mga master. Ano, lalaki ng alon. Bali, ang nakuha ko pa lang mga master, dalawang checkered, isang one spot, isang lapu-lapu, dalawa pala. Ayun, yung palang mga master ang nahuli ko. Yung checkered na second catch natin ng checkered, tsaka one spot, wala siyang ano, video. Kasi nagte-test lang tayo kanina, eh, may kumagat na magkasunod, dalawa. So ayun mga master, update ko kayo mamaya. So ayan mga master, awat na sa fishing. Dito pa ako sa gitna. So pabalik na ako sa ano, sakay ng bangka. Hanggang dito na lang dahil madalang talaga ang kagat ngayon. Sa susunod na lang ulit mga master. Yun lang ang huli natin. Salamat sa inyong panonood. Fish on.